Manny Pacquiao, Nonito Donaire at ang pinakadakilang Filipino boxer sa lahat ng panahon. Sina Manny Pacquiao at Nonito Donaire ang may boxing world sa kanilang mga kamay. Ang katotohanan na ang dalawang lalaking ito ay Pilipino ay isang bagay na karaniwang hindi nangyayari. Halos lahat ng mga manlalaban na ito ay nakipaglaban sa mas mababang mga dibisyon ng timbang at, sa totoo lang, ang ibabang kalahati ng listahang ito ay hindi masyadong maganda. Ang makahanap ng 15 mabubuting mandirigmang Pilipino ay hindi madali, ngunit, kailangang may nasa ibaba. Pumunta tayo sa pinakamahuhusay na mandirigmang Pilipino na narinig mo na at ang ilan ay hindi mo pa naririnig. Pedro Adigue Jr. Makakarating tayo sa unang kampiyon sa aming listahan sa Adigue. Hindi siya naging kampiyon ng napakatagal, gayunpaman, dahil tinalo niya si Adolf Pruitt para sa WBC Light Welterweight title noong Desyembre at natalo ito pabalik sa kanya noong Pebrero. Kapansin-pansin ito dahil ito ang unang pagkakataon na nahati ang Light Welterweight title. Hawak din niya ang GAB at OPBF Lightweight titles at ang OPBF Light Welterweight title. Muli siyang lumaban para sa titulo ng WBC matapos itong matalo, ngunit natalo siya ng 15 round unanimous decision. Bernabe Villacampo. Lumipat kami sa isa pang kampiyon na hawak lamang ang titulo sa maikling panahon kasama si Villacampo. Hawak niya ang WBA Flyweight title sa loob ng 6 na buwan, ngunit natalo niya ito sa kanyang unang title defense. Hindi rin siya matagumpay na hinamon para sa WBC Flyweight title. Hawak niya ang OPBF at GAB Flyweight titles. Rene Barrientos. Ang unang manlalaban sa listahang ito na nagdadala ng medyo magandang record sa talahanayan, si Barrientos ay ang WBC Super Featherweight Champion, ngunit hindi rin niya ito nahawakan ng higit sa isang depensa.
Ika-9 na Pinoy boxer na naging world champion sa larangan ng 6 na panalo sa loob ng 19 na boxing matches. Kasama ang kanyang mga kapatid bilang laban ay ginanap sa Tokyo, Japan noong March 30, 9 na siyang nagka-interes sa larong boxing nang mapanalang na siya bilang challenger ng Undisputed Super 50 kung saan nagresulta ang kanilang kung saan nanalo pa siya laban sa isang world title fight kalaban ng Amerikanong si Ruben Navarro, world champion.
Naghamon siya para sa pinag-isang WBC at WBA Super Featherweight titles, ngunit nakipag-draw siya sa kampiyon sa loob ng 15 rounds. Nakipaglaban siya at natalo ng isa pang bid upang mabawi ang kanyang titulo sa WBC. Lumaban din siya para sa titulo ng OPBF, ngunit natalo siya sa kapwa list member na si Pedro Adigue Jr. Hawak niya ang Philippine Super Featherweight title.
Kung mapapansin nyo, ang
Luisito Espinosa. Ang unang two-weight champion ay nag-orasan sa number 11 spot. Hindi lamang humawak ng mga titulo si Espinosa sa dalawang magkaibang klase ng timbang, ngunit lumaban siya sa napakahabang yugto ng panahon. Ang kanyang karera ay tumagal ng 21 taon at siya ay karaniwang nakikipaglaban sa pinakamahusay noon. Nanalo siya ng WBA Bantamweight title noong 1989, at ipinagtanggol ito ng dalawang beses bago ito nawala at pagkatapos ay umakyat sa timbang. Makalipas ang 4 na taon, noong 1995, nanalo siya ng WBC Featherweight title at ipinagtanggol ito ng 7 beses bago ito natalo. Iyon ang huling pagkakataon na hahawakan niya ang titulo kahit na hinamon niyang mabawi ito. Apat sa kanyang mga pagkatalo ay dumating noong 2000s nang hindi talaga siya dapat lumaban.
Gerry Penalosa. Ito ay isang matigas para sa akin dahil personal kong mahal si Penalosa, ngunit hindi ko nais na ilagay siya ng masyadong mataas. Sa tingin ko, tama ang no, 10 spot at kung hindi ka sumasang-ayon, matigas na mani, dahil ito ang aking listahan. Napanalunan ni Penalosa ang WBC Super Flyweight title noong 1997 at ipinagtanggol ito ng apat na beses bago ito natalo. Umakyat siya sa timbang at nakuha ang titulong WBO Bantamweight makalipas ang 10 taon noong 2007. Ang katotohanan na nagpunta siya ng 10 taon sa pagitan ng mga paghahari ng titulo ay dapat sabihin sa iyo kung anong uri siya ng manlalaban. Maaaring isipin ng mga tao na hindi siya sapat upang manalo ng isang titulo sa loob ng 10 taon, ngunit ang katotohanan ay nakipaglaban siya sa pinakamahusay doon at nagkulang ng ilang beses. Sa loob ng 10 taon sa pagitan ng paghahari ng titulo, dalawang beses siyang humamon para sa WBC Super Flyweight title at sa WBO Super Bantamweight title. Isang beses niyang ipinagtanggol ang kanyang WBO Bantamweight title bago ito natalo sa isang tinatawag na Juan Manuel Lopez. Nonito Donaire. Pumunta kami ngayon sa isa sa pinakamainit na batang boksingero sa esport at isa na maaaring tumama sa kanyang sarili sa paa. Ngunit iyon ay isa pang bagay na magkakasama. Sumabog si Donaire sa eksena noong 2007 nang umiskor siya ng highlight reel knockout kay Vic Darchinyan at nakuha ang IBF at IBO flyweight title sa proseso. Tatlong beses niyang ipinagtanggol ang parehong titulo laban sa mga kalaban bago umakyat sa timbang. Pagkatapos ay napanalunan niya ang WBA Super Flyweight title noong 2010 at ipinagtanggol ito ng isang beses bago pinatumba si Fernando Montiel sa susunod na taon at pilit na kinuha ang WBC at WBO Bantamweight titles. Maaari mong isipin na mataas ang pagkakalagay na ito, ngunit isa na siyang 3-division champion sa edad na 26 at hindi nagsisinungaling ang aking mga mata. Espesyal ang bata. Erbito Salavarria. Nanalo si Salavarria ng WBC Flyweight title noong 1970 at hinawakan ito hanggang 1973. Sa tagal ng panahon na iyon, dalawang beses lang niya itong ipinagtanggol, naging 1-0-1. Natalo rin siya sa isang non-title bout sa span na iyon. Pagkatapos ay nanalo siya ng WBA Flyweight title noong 1975, ngunit hawak lamang niya ito hanggang sa sumunod na taon. Isang beses niyang ipinagtanggol ang titulo bago ito nawala. Flash Elorde. Si Elorde ay isa sa pinakamahusay na super featherweight fighter sa lahat ng oras. Nanalo siya ng World Flyweight title noong 1961 at pagkatapos ay nanalo ng WBC, WBA titles noong 1963. Hindi niya nawala ang alinman sa mga titulong iyon hanggang 1967. Limang beses niya silang ipinagtanggol, dalawang beses na tumaas ang timbang at hinamon ang dakilang Carlos Ortiz para sa lightweight na titulo. Hindi siya nanalo sa alinman sa mga laban na iyon. Nanalo rin siya at nadepensahan ang OPBF lightweight title habang siya ang super featherweight champion.
Nagkaroon siya ng dalawang panalo laban sa dakilang Harold Gomez at isang panalo laban kay Ismael Laguna. Tinalo din niya si Sandy Sadler sa isang non-title bout habang si Sadler ang featherweight champion. Natalo siya sa isang return match na para sa featherweight title. Manny Pacquiao. Napakahirap talaga para sa akin na ilagay si Pacquiao dito dahil nauuna siya ng isang pwesto kaysa sa mahusay na Flash Elorde, ngunit sa tingin ko ay karapat-dapat siya. Nanalo siya ng mga titulo sa halos lahat ng weight class na maaari mong labanan, mula 112 pounds hanggang 154 pounds. Siya ay nagmamay-ari ng dalawang panalo laban sa Mexican greats na sina Marco Antonio Barrera at Eric Morales. Mayroon din siyang mga panalo laban kina Oscar De La Hoya, Ricky Hatton, Miguel Cotto at dalawa kay Juan Manuel Marquez. Nakipaglaban siya sa 15 world title bouts, naging ikalawa ng Marso taong 11 sa mga laban na iyon, at lahat sila ay laban sa top flight opposition. Lalaban sana siya sa 16 na world title fights pagkatapos niyang makaharap si Shane Mosley sa susunod na buwan. Siya ay isang once-in-a-lifetime talent at sa totoo lang ay maaaring maging pinakadakilang Pilipino kapag siya ay nagretiro, depende sa kung sino ang kanyang lalabanan sa natitirang bahagi ng kanyang karera.